Good afternoon mga idol. Happy Wednesday. Aray ko, sikip. Kung mapapansin nyo mga idol, nag-start na kami ng trusses dito sa Angono. Ang mga kasama ko mga idol. Start na sila ng trusses mga idol. Kaya hindi ako makapag-trusses mga idol kasi namamaga yung tuhod ko. Grabe yung maga. Ayan mga idol oh. Uh, tinawagan ako ni Engineer Romel Cruz, yung mga taga Laguna. Sabi ko, sa nila na yung trusses ko. Magampanan. Kaya yung mga idol, nag-start na. Ah. Malaki rin to mga idol. Anong haba yan, Dol? Anong haba? dose. Ito, mahaba rin pala yero nito. Oo. Ayan mga idol. Start na. Happy Wednesday sa inyo mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Ayan, dinalaw ko tong trusses mga idol para ma-check ko. Ayan, nakapag-layout na sila. Pitong trusses niyan, dol, ano? Ayan mga idol. Happy Wednesday sa inyo. Laki-laki rin itong trussesan mga idol. Hindi na magampanan ni idol. Uh, tambak na ang project sa opisina ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Kaya sabi ko, bigyan na natin sa ibang kasamahan natin dahil di, ano, hindi ko kaya. Dahil tambak na tayo. Ah, ito yung mga idol, nag-start na sila. Basta lagi, lagi kayo na lang hat, batak ng tansi, dol. Huwag nyo kalimutan, level, oh, level lagi ha. Ah. Mag-ingat kayo dyan ha. Pag kailangan pa ng isang welding ng, yung welding nasa budiga ko la, ay, budiga natin ha. Dol, dali nyo welding bukas. May isang welding pa doon. Ay, mga idol, mga bali pito trusses to. Mapapansin nyo, pito yan. Kaya sabi ko, layout muna yung isa. Tapos yung isa, batakan ng tansi, level, yun na yun. Lahat ng tatras niyan, magka-level lahat yan. Kasi pinalilivel ko. Ah. Streamline lang to, dol.
Ingat kayo dyan, Dol, ha. Ito, kailangan na, kailangan, kailangan pa yun nandito. Ah, kailangan, kailangan mo. Tapos batakan nyo ng tansi, Dol. Bago nyo ka, ano, batakan nyo muna yung dulo. Saka yung dulo. Yan. Tapos, pag na-level nyo yung isa na yan, tsaka itong dalawa, batakan nyo yung tansi, susunod lahat yan. Para mabilis tayo. Tapos na. Naka-layout na. Ano, ano na yan, tuloy-tuloy na yan. Naka, naka-layout na ang dalawang trusses, batakan ng tansi. Ayos na. Dire-diretso na sila. Babalik na ako sa isang project ko. Dinaanan ko lang itong mga idol, chinek ko. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Start ang process mga idol. Project by Perez Cruz Roofing Enterprises. Okay, thank you. God bless mga idol.